Noong July seventeen, twenty twenty-four, natagpuan ang katawan ni Catalina sa likurang upuan ng kotse ng kanyang ina. Humiram siya ng kotse para pumunta sa mall at maglaro ng bowling kasama ang kanyang kasintahan at mga kaibigan. Iniwan ang kotse mga two kilometers mula sa bahay ni Catalina at bahagyang nasunog. Agad na nagsagawa ng investigasyon ang mga autoridad upang hanapin ang may kasalanan at nadiskubre nila na mas malapit ito kaysa sa inaakala. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, si Catalina Gutierrez ay ipinanganak noong taong two thousand three sa Airas, isang munisipalidad na kabilang sa Rio Cuarto Department sa probinsya ng Cordoba, Argentina. Anak siya ni na Marcelo, isang kilalang arkitekto, at si Eleonora, isang full-time na ina. Mayroon siyang nakatatandang kapatid na si Lucia. Lumipat ang pamilya sa lungsod ng Cordoba, kung saan lumaki si Catalina kasama ang kanyang kapatid. Mula pagkabata, ipinakita ni Catalina ang matinding kuryosidad sa mga bagay at hilig sa pag-aaral. Mahilig siyang maglakbay, tumugtog ng gitara, at kumanta. Madalas siyang mag-record ng kanta kasama ang kanyang ama. Naimpluwensyahan siya ng propesyon ng kanyang ama kaya't pinili niyang maging arkitekto rin. Pagkatapos ng high school, pumasok si Catalina sa National University of Cordoba upang mag-aral ng arkitektura. Sa unibersidad, marami siyang naging kaibigan at kilala siya bilang masayahin at palakaibigan. Maliban sa kanyang pamilya, sa kolehiyo, at mga kaibigan, aktibo rin si Catalina sa social media. Nagpo-post siya ng mga larawan ng kanyang mga paglalakbay at mga video ng kanyang pagkanta na naging viral at nagdulot sa kanya ng maraming followers. Noong twenty twenty-four, nakilala ni Catalina si Ezekiel, isang kapwa-estudyante sa unibersidad, at naging magkasintahan sila. Noong July seventeen, twenty twenty-four, humiram si Catalina ng kotse ng kanyang ina upang makipagkita kay Ezekiel at mga kaibigan sa mall para mag-bowling. Siya ay twenty-one years old na noon at nasa huling mga araw ng kanyang bakasyon sa kolehiyo kaya nais niyang sulitin ang mga ito. Kahit na hindi pabor ang kanyang ina na lumabas siya sa gabi dahil sa panganib sa lungsod, pinilit ni Catalina na ligtas siya dahil nasa mall siya kasama ang mga kaibigan. Isang ina na pinahintulutan ang kanyang anak na babae na si Catalina na umalis at ipahiram ang kanyang sasakyan. Sinabi ng ina kay Catalina na dapat itong magbigay ng patuloy na komunikasyon sa kanya Ipaalam kung nakarating na siya sa mall, kung maayos ang lahat at kung kailan siya uuwi. Sumang-ayon si Catalina at umalis na sa bahay bandang alas nuwebe ng gabi. Bago umalis, nagpadala siya ng voice message kay Ezekiel na kanyang kasintahan, na sinasabing papunta na siya at pinakiusapan itong hintayin siya sa mall parking lot. Ngunit hindi dumating si Catalina. Lumipas ang oras at napansin ni Ezekiel at ng mga kaibigan ni Catalina na hindi pa ito dumarating. Sinubukan nilang tawagan si Catalina ng maraming beses ngunit hindi siya sumagot. Nagpasya si Ezekiel na tawagan si Lucia, na kapatid ni Catalina, upang alamin kung nakauwi na ang kapatid niya. Ngunit hindi pa raw ito nakauwi. Dahil dito, desperado si Lucia at ipinaalam sa kanilang ina ang nangyayari. Bandang alauna ng umaga, dumating si Marcelo, na ama ni Catalina, sa bahay at sinabihan siya ng kanyang asawa tungkol sa pagkawala ni Catalina. Nagmadali ang pamilya ni Catalina sa istasyon ng pulisya upang maghain ng ulat ng nawawalang tao. Dumating din si Ezekiel at ang mga kaibigan ni Catalina sa istasyon ng pulisya upang magbigay ng impormasyon. Ipinakita ni Ezekiel sa mga autoridad ang audio na ipinadala ng kanyang kasintahan noong gabing iyon. Habang nag-uusap si Ezekiel sa pulisya, tinawagan ng mga kaibigan ni Catalina ang iba pang kaibigan at kakilala nila sa pag-asang may makakaalam ng anumang impormasyon. Isa sa mga taong tinawagan nila ay si Nestor Daniel Aguilar, twenty-one years old, isang kaibigan ni Catalina na nag-aaral ng arkitektura kasama niya. Nakatira si Nestor mag-isa sa Cordoba, malayo sa kanyang pamilya na nasa Bariloche, isang tourist city sa timog ng Argentina. Naging malapit sina Nestor at Catalina, kaya't madalas na imbitahan ni Catalina si Nestor sa kanilang bahay at nagustuhan ito ng kanyang pamilya. Gayon din, binibigyan ni Catalina ng libreng sakay si Nestor papuntang unibersidad araw-araw. Dahil sa malapit na pagkakaibigan nila, naisip ng mga kaibigan ni Catalina na maaaring may alam si Nestor sa kinaroroonan niya. Ngunit sinabi ni Nestor na hindi niya nakausap si Catalina noong gabing iyon at wala siyang ideya kung nasaan siya. Nagpahayag si Nestor ng pag-aalala at sinabi na pupunta siya sa istasyon ng pulisya upang tumulong sa investigasyon. Pagdating sa istasyon, ipinakita ni Nestor ang kanyang pakikiisa sa pamilya ni Catalina at sinabi niyang gagawin niya ang lahat upang matulungan silang mahanap si Catalina. Sa gitna ng lahat ng ito, naalala ni Lucia, kapatid ni Catalina, na ilang buwan na ang nakalipas ay inactivate nila ang location tracking sa kanilang mga cellphone upang malaman ang lokasyon ng bawat isa.
Gayunpaman, si Catalina ay natagpuang patay sa loob ng isang partially burned na sasakyan sa isang lugar na tinatawag na Ampliacion Kennedy, na two kilometers ang layo mula sa kanyang bahay. Natagpuan ng mga pulis ang kanyang katawan sa likod na upuan ng sasakyan na may mga senyales ng pananakit ngunit walang sugat mula sa bala o matutulis na bagay. Ang loob ng sasakyan ay amoy alcohol at basa na flammable na likido na pinaniniwalaang ginamit upang sunugin ang sasakyan. Ngunit dahil isinara ng suspek ang mga pinto, nawala ng oxygen ang apoy at hindi nasunog ng tuluyan ang sasakyan. Habang iniimbestigahan, napansin ng mga pulis na hindi ito isang pagnanakaw dahil nasa kanya pa rin ang kanyang mga gamit. Sa halip, nagtrabaho sila sa teoryang ito ay isang paghihiganti. Pinatawag nila ang mga malalapit kay Catalina para magbigay ng pahayag. At napansin nila si Nestor, isang malapit na kaibigan ni Catalina. Sa una, sinabi ni Nestor na nasa bahay siya buong gabi. Ngunit kalaunan ay nagkakaroon siya ng mga pagkontra sa kanyang sariling testimonya. Nang kinuha ng mga pulis ang kanyang cellphone para sa investigasyon, natuklasan nila na nasa parehong lugar si Nestor kung saan natagpuan ang katawan ni Catalina noong gabing iyon. Matapos ang masusing pagtatanong, umamin si Nestor sa krimen. Sinabi niya sa mga investigador na mahal na mahal niya si Catalina at siya ang kumuha ng kanyang buhay. Si Nestor ay nagsimulang magtapat at nakinig ang pulisya hanggang sa kanilang ininterrupt siya at sinabing kailangan na niya ng abogado. Sa puntong iyon, hawak na ng pulisya ang salarin. Ngunit kailangan pa nilang malaman ang dinamika ng krimen upang maintindihan ang mga motibo nito. Si Nestor ay inaresto ng pansamantala at walang detalye ng krimen ang inilabas sa oras na iyon habang nagpapatuloy ang investigasyon. Ang pag-amin ni Nestor ay labis na ikinagulat ng mga kaibigan at pamilya ni Catalina. Marami ang hindi makapaniwala at iniisip pa ng ilan na maaaring hindi totoo ang kanyang sinasabi. Ang mga magulang ni Catalina ang pinakanalugmok sa pag-amin ni Nestor, lalo na't itinuring nila siya bilang bahagi ng pamilya. Ang pagkawala ng kanilang anak sa ganitong kalupitan ay napakalaking dagok para sa kanila, lalo pat nalaman nilang ang salarin ay isang taong malapit sa kanila at pinagkakatiwalaan ni Catalina. Ayon kay Marcelo, si Nestor ay laging nandoon upang suportahan ang pamilya mula nang mawala si Catalina. Nagsabi pa nga si Nestor na gagawin niya ang lahat upang matagpuan si Catalina habang nagpapanggap na wala siyang alam tungkol sa kinaroroonan ng kanyang kaibigan.
Si Lucia, na kapatid ni Catalina, ay nagsabi na pinagkakatiwalaan ni Catalina si Nestor at malalim ang kanilang pagkakaibigan. Ngunit walang nabanggit si Catalina na nais ni Nestor ng anumang bagay na higit pa sa pagkakaibigan. Ang krimen laban kay Catalina ay nagkaroon ng malawak na epekto sa Cordoba at sa buong bansa. Marami sa mga followers ni Catalina sa social media ang nagdalamhati sa nangyari at nagulat sa balita. Ang kaso ay malawakang naibalita sa mga media outlet ng bansa at paulit-ulit na lumabas sa telebisyon. Dahil sa malawak na pag-usapan sa kaso, lumitaw ang ibang mga babae na nagsasabing sila rin ay naging biktima ni Nestor. Isa sa kanila ay isang kabataang babae na nag-aral kasama si Nestor noong high school at nagbahagi siya ng mga kakaibang karanasan kasama si Nestor. Ayon sa kanya, inabuso siya ni Nestor noong kanyang kabataan at kahit na inireklamo niya ito sa punong guro ng paaralan, walang aksyon na ginawa. Isa pang babae ang nagsalita sa isang balitang Argentine tungkol sa karanasan niya sa isang school camp kasama si Nestor. Sinabi niya na noong natutulog na ang lahat, pumunta si Nestor sa kanyang tent at sinubukan siyang puwersahing gahasain. Pero sumigaw siya, kaya tumigil si Nestor at tumakas. Ngunit pagkatapos nito, inabuso pa rin siya ni Nestor sa kanilang paaralan. Nagsisisi siya na hindi siya dumiretso sa pulisya upang iulat si Nestor dahil kung ginawa niya ito, maaring naiwasan ang krimen laban kay Catalina. Walang sino man, maging si Catalina o ang kanyang pamilya, ang nakakaalam ng madilim na nakaraan ni Nestor. Lahat ng nakakakilala kay Nestor sa Cordoba ay nagsasabing siya ay kalmado at magalang at walang ipinakitang masamang intensyon. Isang autopsy sa katawan ni Catalina ang nagpakita na ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay suffocation, ngunit hindi matukoy kung kamay o anumang bagay ang ginamit. Mayroon ding mga palatandaan ng agresyon sa kanyang mukha at mga braso, ngunit walang senyales ng sapilitang relasyon. Napag-alaman na patay na si Catalina bago pa man sinindihan ng suspek ang loob ng sasakyan. Si Catalina ay nakatali at may busal sa bibig, ngunit hindi matiyak kung ito ay nangyari bago o pagkatapos na siya ay pumanaw. Mahalaga ang impormasyong ito upang malaman kung pinlano ni Nestor ang krimen o hindi. Habang patuloy ang investigasyon ng mga autoridad upang higit na maunawaan ang krimen, inihanda na ng pamilya ni Catalina ang seremonya ng pamamaalam. Ang burol ni Catalina ay ginanap sa isang sementeryo sa lungsod ng Cordoba at dinaluhan ng daan-daang tao.
Pinili ng pamilya na magsagawa lamang ng burol dahil nais nilang i-cremate ang katawan ni Catalina at ikalat ang kanyang mga abo sa lungsod ng Buenos Aires, kung saan siya ipinanganak. Gayunpaman, kailangan pa nilang maghintay ng autorisasyon mula sa mga autoridad dahil hindi pa tapos ang investigasyon at maaring kailanganin pa ng karagdagang pagsusuri sa katawan. Si Lucia, ang kapatid ni Catalina, ay naglabas ng pahayag sa social media at humiling ng hustisya sa pamamagitan ng isang emosyonal na video. Pinagsama-sama niya ang mga larawan nila ni Catalina habang magkasama. Nagpaalam siya at nagsulat ng isang liham na inilathala niya. Pagkatapos inilathala ni Lucia ang pamamaalam, maraming komento mula sa mga kaibigan, pamilya, at mga tao na sumusubaybay sa kaso ang nagbigay ng pakikiramay at humiling ng hustisya. Nang maglaon, naglathala si Lucia ng larawan kasama si Catalina noong sila ay bata pa at ipinakita ang isang tattoo na ipinagawa niya sa loob ng kanyang braso na may pangalan ng kanyang kapatid at pakpak ng anghel bilang parangal. Sa panahon ng investigasyon, natukoy ng pulisya na pinatay ni Nestor si Catalina sa kanyang apartment. Ayon sa mga investigador, nilinlang ni Nestor si Catalina upang pumunta sa kanyang apartment sa pag-aakalang pupunta sila sa mall. Nakumpirma ang teoryang ito matapos makuha ng pulisya ang mga footage mula sa mga security cameras na matatagpuan malapit sa apartment ni Nestor at sa lugar kung saan natagpuan ang katawan ni Catalina. Sa mga footage ito, nakita ng mga investigador ang huling mga hakbang ni Catalina noong gabing iyon sa isang kamera mula sa isang bahay na nasa tapat ng tirahan ni Nestor. Nakita si Nestor na bitbit ang katawan ni Catalina papunta sa Renault Clio. Nakita rin kung paano niya iniwan si Catalina sa likod ng upuan kung saan siya natagpuan ng mga autoridad. Sa isa pang video, nakita ang sasakyan na naglalakbay sa isang kalye bandang ten twenty-two ng gabi. Ayon sa mga autoridad, ito ang rutang mula sa apartment ni Nestor papunta sa lugar kung saan iniwan ang sasakyan kasama ang katawan ni Catalina. Ang pulisya ay nakahanap ng singsing na pagmamay-ari ni Catalina sa apartment ni Nestor. Hindi pa malinaw kung iniwan ito ni Catalina ng kusa o kung kinuha ito ni Nestor. Bukod sa singsing, natagpuan din ang mga hibla ng buhok ni Catalina na nakakalat sa apartment, pati na rin ang damit na suot ni Nestor noong araw ng krimen na nasa loob ng washing machine. Ayon sa mga autoridad, dumating si Catalina sa apartment ni Nestor noong July seventeen ng nine thirty ng gabi, isang oras pagkatapos.
Iniwan ni Nestor ang Renault Clio na may ilang milya ang layo mula sa kanyang tirahan. Paniwala ng pulisya na alam ni Nestor na si Catalina ay pupunta sa mall para mag-bowling kasama ang kanyang kasintahan at mga kaibigan. Inimbitahan pa nga si Nestor ni Catalina sa pamamagitan ng isang kaibigan para sumama. Pinagkasunduan na susunduin ni Catalina si Nestor sa kanyang apartment upang sabay silang pumunta sa mall. Ngunit pagdating ni Catalina, wala si Nestor sa labas ng gusali. Sinabi ni Nestor kay Catalina na umakyat na lang ito sa kanyang apartment na tila bahagi ng plano niya. Sa loob ng apartment, sinubukan umano ni Nestor na gumawa ng hindi kanais-nais kay Catalina, ngunit tumanggi ito, dahilan upang magtalo sila. Sa galit, inatake ni Nestor si Catalina hanggang mawalan ito ng malay at posibleng ginahasa at napatay niya ito. Pagkatapos, itinali at tinakpan ng bibig si Catalina bago inilagay ni Nestor ang katawan nito sa likod ng Renault Clio at sinunog ang sasakyan upang alisin ang ebidensya. Gayunpaman, dahil kulang sa oxygen, mabilis na namatay ang apoy, kaya't natagpuan ang mga ebidensya. Sa mga nakalap na ebidensya, kinasuhan si Nestor at kinulong. Bagamat halos tapos na ang investigasyon, lumabas ang bagong impormasyon na maaaring may kasabwat si Nestor. Nakita sa C C T V na may isang lalaking nakipag-usap kay Nestor bago sinunog ang sasakyan. Patuloy ang investigasyon upang matukoy ang posibleng kasabwat. Si Nestor ay kasalukuyang nakakulong sa isang medium security prison sa Argentina at inaasahang lilitisin sa dulo ng twenty twenty-four o simula ng twenty twenty-five. Shoutout kay Eleanor at kay Regine Kodama. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.